Sige, angat. Yay, saka yay. Yat, saka, saka. Pero angat, angat, ang pabato. Grabe. Kapoya na naman mga idol. Mga idol. Mga idol. Mga idol. Tira, tira. Mga idol. Kapoya na naman mga idol. Kapoya. Oh. Putos na naman.

Pirakin, bro. Pira. Koga kay kada ko. Koga karga. Rabe damo. Kada ko, Potos tanaman naman mga idol, potos. Oh. Bra bra bra. Ina gitang indo, ina ina agat ah, padu. Oh. Pragit. Bra bra. Tayo ya. Sige